Sa totoo lang, kahit anong estado mo sa buhay, mayaman ka man o minimum wage earner ka lamang, pare-pareho tayong nabubulaga sa taas ng binabayaran natin sa kuryente. At masakit pa nito, ang Pilipinas ang may pinakamahal na singil sa kuryente sa buong Southeast Asia. Oo, isa tayo sa top three sa buong Asia pagdating sa residential rates. Bakit? Ito ang katotohanan. Halos lahat sa bansa natin ay privatized. Pati hangin, gusto na yatang patawan ng bayad. Karamihan ng kuryente natin ay imported kaya mahal. At ang pinakamasakit, may V A T sa lahat ng bayarin sa kuryente. Salamat sa E V A T Law o R A nine three three seven. Pinatawan ng twelve percent V A T ang mga sumusunod. Unang-una, generation charge. Ikalawa, transmission charge, distribution charge, system loss. Oo, pati yung nawawalang kuryente, sinisingil ka pa. Noong panahon ni Marcos, hindi ganito. Bakit? Gobyerno ang may hawak ng presyo ng kuryente. May mga kumpanyang pag-aari ng gobyerno gaya ng Napocor, kaya kontrolado ang presyo. Hindi pa business ang kuryente noon. Serbisyo muna, kita pangalawa. Pero dumating itong hayop na si Fidel V. Ramos. Siya ang ama ng privatization. Siya ang naglatag ng EPIRA groundwork. Siya ang nag-privatize sa Napocor. Siya rin ang pumirma sa mga take-or-pay contracts kahit hindi natin gamitin ang kuryente, babayaran pa rin. Kaya kahit tulog ka, may utang ka sa kuryente. Verdict, si F V R ang gumawa ng sistemang ginagatasan ngayon ang bawat Pilipino. At dumagdag pa si Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand five. Pinirmahan niya ang E V A T Law. Isinama ang twelve percent V A T sa lahat ng bahagi ng electric bill. Buwis sa generation, transmission, distribution, pati sa system loss. Verdict, si G M A ang reyna ng dagdag pasakit. Nilubog tayo sa buwis para makasigurado ang kita ng gobyerno. Kaya sino ang may kasalanan? Ito example, si F V R ang nagbenta ng bahay mo sa mga negosyante. Privatization. Si G M A naman ang naniningil ng buwis tuwing gusto mong gumamit ng sarili mong kuryente. So, sino may kasalanan? Pareho silang may kasalanan. Pero kung sino ang ugat ng problema, si Fidel Ramos, ang nagtanim ng bulok na sistema. At kung sino ang nagdagdag ng pasakit, si G M A ang nagpatong ng buwis sa bawat kilowatt hour. Kaya sa susunod na eleksyon, bumoto ng may utak. Dahil kung mali na naman ang mailuluklok natin, lahat tayo ang tatamaan.